Namahagi ng donasyon ang Asia's Golden Icons Awards and Events Inc. o AGIA Inc. para sa mga pediatric patients ng East Avenue Medical Center sa Quezon City. Pinangunahan ni AGIA Inc. CEO and President Dr. Ronel Ibanez ang pagkakaloob ng donasyon sa 54 na mga pasyenteng kabataan.
Ang layunin namin ay i-address ang dalawang advocacies po ng aming organisasyon. Una, to recognize outstanding individuals who made a remarkable impact in our society. And in that note po, last May 31, nagkaroon po tayo ng awards night sa Okada. And number two po naming advocacy po is to help our less privileged fellow men po through giving nitong mga donations na ito. So, nandito tayo ngayon sa East Avenue Medical Center upang nang sa ganun ay maibigay natin ang atin pong mga donations para po sa ating mga kababayang Pilipino.
Nakapokus ani Dr. Ibanez ang kanilang organisasyon sa pagtulong sa mga kabataan kabilang na iyong mga nakakonfine sa pedia section ng East Avenue Medical Center.
Actually po, eto po ay maliit na bagay lamang para po kahit papaano ay maiparamdam natin sa ating mga kababayan na may mga pribadong organisasyon po na nagmamalasakit para sa kanila. At harinawa po ito ay makatulong kahit papaano po sa pangailangan ng ospital upang matugunan ang pangailangan din po ng ating mga kababayang Pilipino.
Pinasalamatan din ni Dr. Ibanez ang mga tumulong at patuloy na nagbibigay suporta sa adbokasiya ng AGIA gaya na lamang ni ALC Group of Companies Chairman and CEO Boss Edgard Cabangon.
Actually, nagpapasalamat po ako unang-una po sa bumubuo po ng Asia's Golden Icon Awards and sa kay Sir Edgard Cabangon sa kanya pong walang sawang pagsuporta po sa amin pong mga inisyatibong ito.
Sinabi naman ni AGIA Board of Council Member OFW Party List Congresswoman Marisa Magsino na ikinagagalak nito ang ginawa nilang pagkakaloob ng donasyon sa EAMC.
Kami po'y maligaya dahil dito po sa ating Golden Icon Awards, Asia's Golden Icon Awards. Tayo po ay nandito ngayon sa ating hospital na bibigyan po natin ng mga tulong mula po syempre ang ating founder na si Dr. Ronel Ibanez. Nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng Board of Council ng Asia's Golden Icon Awards, kasama na po ang inyong Congresswoman Marisa. Tayo po'y maligaya na magre-regalo ng mga oximeters at mga nebulizers sa ating pong mga pasyente dito po. At ako po'y naliligayahan dahil napakaganda po ng pagpapalawak ng ating corporate social responsibility. At ito po ay parati po nating ginagawa. At that's the reason why Ang ating Asia's Golden Icon Awards ay parati po nagkakaroon ng mga events para naman po makapag-fundraise tayo para sa ating mga medical missions, mga social services, at syempre ang OFW Party List ay parati pong nakaagapay at nakatulong po sa ating pong mga kababayan.
Inihayag pa ng Solo na kaya napili nila ang ospital na ito dahil napakarami aniya ng mga pasyenteng kinakailangang matulungan gaya ng mga kabataan.
Alam niyo po, ito pong East Medical Center, bukod po sa dito sa ating Asia's Golden Icon Awards, napili po ito ni Dr. Ranel, of course, dahil sa napakarami po natin mga estudyante at mga pasyente na dapat pong matulungan dito. At ito rin po ang recipient ng budget ng ating OFW Party List, and the very reason na marami po tayong naparepatriate sa Middle East na mga na-comatose, pina first class accommodation po natin sa eroplano, na ano po, dahil nung umuwi po siya dito, 40 years na nasa Middle East, medically ill na siya, hindi po napapauwi. Ang OFW Party List po nagpauwi. At ito po nung dumating siya ng Pilipinas, Muslim brother natin, mahina ang kanyang pulso. Ilang araw po siya nagstay dito sa East Hospital, Medical Hospital. At the following day after na binisita ko siya, sinabi po nung kapatid nating Muslim na kung pababalikin na lang natin sa Zamboanga, tanggap na po namin kung ano po yung mangyayari sa kapatid ko. In just one day, na nakita niya ang buong pamilya niya, ang kanyang anak, na hindi niya nakita ang mga itsura, nagpaalam na siya pero nakangiti. Kaya ito pong East Medical Hospital ay malapit sa ating puso dito sa Asia's Golden Awards natin at sa ating pong OFW Party List, kasi nagpapasalamat ako dahil napakasipag ng ating mga doktor, mga medical practitioners natin dito. Kaya naman po patuloy ang suporta ng OFW Party List sa funding na pagbibigay po sa ospital.
Sinabi pa ni Magsino na pinag-aaralan na nila ang pagkakaloob pa ng donasyon sa iba pang mga ospital sa Oktubre kasabay ng kanyang kaarawan, katuwang ang AGIA. Sinabi din ng kongresista na mananatiling buo ang suporta nila sa mga adikain ng organisasyon.
Ako po'y nagpapasalamat, syempre being Board of Council ng Asia's Golden Icon Awards at under the leadership ni Dr. Ronel Ibanez, na masasabi natin isang mabutihing kaibigan natin. At tayo po ay nakikiisa dahil nakita ko po yung magandang adhikain niya at ito po ay in line ng ating OFW Party List, kaya buong suporta po ang ibinibigay ng inyong lingkod. Maraming salamat po at sana tayo magsama-samang muli at marami pa tayong maging regalo sa ating mga kapuspalad na mga kababayan.
Kaugnay nito, inayag ni One Stop Medical Systems Resources President and CEO Angie Diestro na maliban sa pagnenegosyo, nakahanda rin ang pribadong sektor na sumuporta at tumulong sa mga nangangailangan.
Kami po sa private sector ay nagkukusa, tumutulong para po sa pagbibigay ng mga medical equipment na ganito. Para po kasi sa amin, hindi sapat yung kami po ay magnegosyo lang, kundi makatulong rin po sa mga nangangailangan. At ang adhikain po namin ay lahat ng pasyente, lahat ng mga kabataan ay deserve na makakuha ng pantay-pantay na kalinga sa gobyerno man, sa private sector man, sa lahat po.
Umaasa si Diestro na kahit papano'y maibsan ang karamdaman ng mga batang pasyente sa pamamagitan ng mga tulong donasyon na ito. Samantala, tumanggap din ng certificates ang lahat ng sponsor at nagbigay suporta sa adhikain ng AGIA. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño para sa himpilang may todo lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.